Oh my God, what am I doing?
Okay, we're live na, Angelo, Doc Willie, Doc Lisa.
Okay. Hello po.
Pa- pinapakilala kita sa mga followers ko. Si Angelo ay kahit may sakit siya ng bata siya, mild cerebral palsy, pero ngayon nagka-college, graduate na at mag-exam bilang teacher. Angelo, kwento mo, ano ba nangyari?
Uh, hello po. Ah, hello po. Ah, so actually po, hindi ko naman po alam na <coughs> what is the ano po yung cerebral palsy nung bata ako. Kasi ah, basta sinabi lang po nila na it, ah, what do you call this?
Oo.
Sabi po nung tita ko, meron daw pong medyo spastit spasticity, spasticity yung muscles ko.
Oo. Spasticity.
And me being a five-year-old, I don't know understand what is spastic, uh, spasticity, whatever.
Oo. Oo.
Ah, hindi ko po siya naiintindihan. Basta kung ano lang po yung um, gusto nila, go lang po ako. Pero nagtataka po ako noon, nung bata po ako, bakit po, ah, halimbawa, opo, halimbawa po yung pong mga ate ko pag naglalaro sila ng badminton, parang sa kanila ang dali-dali lang pong habulin nung shuttlecock.
Meron kang hindi magawa.
Bakit ako nadadapa po po ako? Samantalang sila po, isa lang pong ano nila, go na sila. Yun lang po. Pero other than that po, wala na po.
So ano, kinukwento mo kanina, may apat na klaseng cerebral.
Yes po.
Oo.
I'm not familiar lang po with the classes. Pero meron po akong ka, ka- ah, type which is, yung hands, yung sa hands po, hindi ko po alam yun. Hand lang po.
Oo.
Yung pangalawang type po is the diplegia, which is uh, both legs.
Oo, oo.
And ang ah, ako po, hemiplegia, isa pong kamay, isa pong paa. At yung pinaka
Oh, ang, ang mahina sa'yo, ano, right?
right po.
Ah, right. Pero kaya mo itaas.
Kaya po.
Oo, oo.
Pero it's not as progressive as this one po.
Tapos paglakad, mahirap din.
Hindi naman po, kasi po sanay na po ako.
Mm. Pero yung sa paa, ano naman yung nagiging problem?
Ah, minsan po, ah, ah, minsan po, alam mo po, naglalakad po ako, automatic, I mean, hindi ko naman po siya inaano, bigla siya tumitigas, tapos hindi ako makalakad, natutumba ako.
Mm, kaya kailangan mo to.
Opo, opo. Pero not, not most of the time po.
Ah, pwede ba natin try, Angelo? Papakita lang natin kung paano. Yan.
Diyos ko.
Yan. So, pag naglalakad ka, kailangan mo to.
Opo. Pag malayo po.
Oh, hindi, so, so hindi mo kaya maglakad ng malayo?
Kaya naman po, kaso po, hinihingal na po ako para po ako may dalang mabibigat na bagay kahit na wala naman po.
Ah, parang hinihingal ka.
Opo.
Oo. Pero gusto mo mag-aral and nakagraduate ka.
Opo.
So, pa- paano to nangyari?
Ah, ano pong ibig sabihin?
Paano ka nakapasok every day?
Ah, actually, ah, kasi po, Doc, um, tao lang naman po ako nagsasabi kung ano ang imposible. Everything is possible. I do believe that when you imagine, it shall be. There are no limits. Ah, actually po, Doc, kaya lang po ako nakapasok sa ito ba ba sa Guagua National Colleges po, no?
Hmm.
Yung mama ko po kasi, former teacher siya doon. And pag anak po kayo ng teacher, meron po kayong scholarship, automatic po yon.
Ah.
Kaya po ako nakapasok.
Ah, okay.
Tapos, gusto mo rin maging teacher ngayon?
Uh, ah, uh, yes, yes na po.
Yes.
Kasi po wala na po akong mag...
Oo. So, nakagraduate ka na four years.
Three lang po kasi po trimester po kami.
Ah, trimester. So, ngayon mag-e-exam ka na. Kamusta naman grades mo? I think, mataas.
Ah, uh, actually po, hindi ko po, <laughs> hindi ko po maano. Kasi po, uh, hindi ko po iniisip yun kasi po pag inisip ko po, ma, ma, lalo po akong mawawala sa sarili ko tapos hindi na po ako mapag-focus.
So, ano ngayon ang goal mo sa
My go my goal is to pass the uh, to pass the L E T so that so that I can pursue my greatest dream,
the L E T? Which is to become a teacher.
which is to become a teacher. Uh, other than being a teacher, I, uh, as you see po, kung hindi niyo po naitatanong, I have a passion for history and I wanna be a historian.
Hmm. Anong hilig mo sa history?
Ah, uh, ang history po, uh, world history, pero ang specialization ko po ay royal history.
Ah, royal history. So, meron ka bang final tip sa ating kababayan, yung mga, yung mga ibang may karamdaman din pero gusto mag-aral?
Ano lang po, uh, <clears throat> as long as wala naman kayong ginagawang masama and wala naman kayong tinatapakan na tao, go lang. Uh, wag niyo namang, wag niyo isipin yung sasabihin ng ibang tao. Ang isipin niyo lang yung sarili niyo kasi hindi naman masama na minsan isipin niyo yung sarili niyo. Ang masama is yung pabayaan niyo yung sarili niyo for the sake of others.
Meron ka na ba naramdaman dati na may nagsabi sa'yo? Uh, kaya sumasama ba loob mo?
Uh, um, dati po, meron po.
Hindi naman. Mm.
Uh, pero, kaso po, may, uh, pag nasabihan ka po kasi noon, hindi naman po tayo ano na, mahirap po kasing kalimutan, lalo na pag nagsama kayo ng matagal, tas ganun yung sasabihin niya sa'yo. So parang tumatak na po sa akin yun, kahit na pinipilit ko pong kalimutan, mahirap po talaga siya kalimutan.
Mm. So, paano mo ino-overcome ngayon?
Ano po?
Nakafocus lang sa goal?
Ano po, uh, pag po nade-depress ako, nanonood lang po akong documentaries ng history.
History, correct.
Opo.
Ng mga royal families.
Yes po, uh, pero ano din po, nag, nag ano po ako ng mga, uh, sa World War One, mga, basta po anything na about sa history. Mapatao man yan, mapa-event, basta po ganon. Do what you love, ganon lang po, para makalimot kayo.
Okay. Kamusta naman dito sa Carl Balita Review Center?
Uh, okay naman po, masaya.
Masaya.
Opo.
Okay. Final words, Angelo, sa ating mga kababayan nakikinig sa'yo.
Final, final. Uh, fi- my final words, uh, uh, dream, believe in yourself, and you can achieve anything. Because we, uh, uh, what do you call this? Only you ha- will have the power to control your own destiny.
Thank you very much. Very good. Okay, salamat po.
Bye.